Hi guys! Gagawa ako ng buko pandan. Ito, ginawa ko na to kahapon, kaya matigas na siya. At ito lang yung ingredients niya. Condensed milk at saka cream. At anuhin ko siya. Hindi ko siya hiwain ng pa-square. Anuhin ko siya. Gadgarin. Ayan. Ganituhin ko siya guys. Tapos ang ihalo ko dito ay mangga. Ayan. Para maliliit siya. Uy, sobrang manliit. <laughs> Ayan. Okay na yan. Ayan guys, natapos ko na siya. Ayan na ang porma niya. Oh. Para na siyang buko. Anuhin natin, ganituhin din natin yung mangga na ihahalo ko. Ito yung mangga guys na ihahalo ko. Anuhin lang natin siya. Ayan. Ayan, ihalo na natin dito sa ating gulaman ang ating mango. Tapos, i-mix na natin yung condensed milk at saka cream. Dito ko na lang siya idiretso ihalo. Dalawang cream. Aray ko. <laughs> At i-mix na natin ang ating condense. At yan, ating i-mix lang siya. Mix lang ng mix. Mekos-mekos lang. Ang ganda ng kulay. Green, white, at saka yellow. At yan, ito na. Tapos na siya.